Good morning mga buddy, at ayan, nandito na ulit ako sa bundok. Siyempre kasama ko si Boss Wakiwak.
Yes! Good morning!
Ayan. So matagal na mga buddy na wala tayong mga treasure hunting. So andito kami, nag-ready kami ni Sir Wakiwak kasi dito sa lugar niya mga buddy ay napakaraming mga treasure sign. Ayun, meron kaming mga dalang mga matitinding equipment mga buddy. <laughs> So ayan, pupuntahan ulit namin yung mga spot at papakita na rin namin sa inyo kung sa mga kaibigan natin dyan na mga treasure hunter na magaling magbasa ng sign kung ano ba, kung meron ba, kung positive ba dito sa lugar namin. So andito kami ngayon sa ano ni Boss Waki, hacienda niya. Ayan. So eto mga buddy yung agarwood na pinakita ko nakaraan sa inyo mga 1 year ago. So ang laki na niya. So mamaya papakita ko sa inyo yan mga buddy, napakabango. Ito ay tinaguri ang black gold of the forest mga buddy na talagang nagkakahalaga ng libo-libo bawat kilo. So last year may na-vlog na ako dito mga buddy sa inyo, naipakita ko sa inyo. Pero papakita ko ulit sa inyo kung gaano na siya kalaki ngayon. So eto na siya. Ito ay typical na makikita dito sa Pilipinas mga buddy. Meron din usually sa marami daw ito sa bandang Visayas at Mindanao. Tapos sa ibang bansa marami. Actually sa ibang bansa ito ay talagang tinatanim pa nila para gawing negosyo. Pero dito sa Pilipinas di ko alam. Pagkakaalam ko dito sa Pilipinas mga buddy, ito ay pinagbabawal. So ito yung tinatawag na kahoy na agarwood mga buddy. Ito siya. So nung na-vlog ko siya last year, maliit pa siya, pero ngayon malaki na. Malaki na siya mga buddy. So ito ay pinakamahal na kahoy sa buong mundo. Nung na-picture to sa Jessica Soho, nagkakahalaga ito ng mga buyer at umaabot ng 20 to 50,000 per kilo. Pero ito mga buddy, lilinawin ko lang, hindi talaga yung kahoy niya. Yung mismo kunyari, ito yung kahoy ng agarwood, tapos puputulin mo, kikiluhin, hindi po. Meron po siyang proseso or meron siyang, may mga ginagawa sila na parang yung iba eh tinutusukan niya ng mga chemical. Parang merong patusok na nagbabaga, itinutusok nila dyan dito, binubutas-butas nila para magkaroon siya ng tinatawag na sa amin, sa term sa amin ay bugas. Yung parang mangingitim yung kahoy niya sa loob. Tapos babalatan nila yan mga buddy. Tapos titignan nila yung pinakakahoy niya kung nangingitim na siya. Yun yung ine-extract ata na ginagawang pinakamahal na pabango. Kaya tinagurian din siyang pinakamahal na kahoy sa buong mundo kasi talagang libo-libo, daang libo ang halaga niyan mga buddy. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo mga buddy, pero base doon sa YouTube ay ito ay agarwood ang ano, agarwood ang pangalan niya. So tingnan niyo mga buddy, baka meron din sa inyo, baka may mga ganito kayo, hindi natin alam pagdating ng panahon mapakinabangan. Bali isang buo yan dati, isang maliit na kahoy lang siya. Tapos nagsanga na siya, naging dalawa yung sanga niya. So ito na siya ngayon. Hindi ko mapakita yung dahon niya mga buddy kasi sobrang taas na niya. So ito na.
Tingnan nyo yung kahoy niya mga buddy. Tsaka makikita nyo siya, napakabango kasi kahit itong ano niya lang, balat niya na lang to. Pag inamoy nyo siya, mabango talaga. Sobrang bango mga buddy. Ayan o. Lalo, matetest nyo daw to kung ito talaga, mabango siya, and then try nyo kumuha ng sample niya ng balat. Tapos, sindihan nyo yung usok niya. Eh, yun yung napakabango. Kaya siya nagiging mabango kasi ginagawang pinakamahal na pabango at ginagawang may mga medicinal use din siya. Tapos ginagawa sa mga parang ansenso, ganun, mga ritual. So, ayan siya mga buddy. Yan yung pinakamahal na kahoy sa buong mundo. Ayan, agarwood. So, hindi natin alam mga buddy, baka meron din sa inyo dyan at maging legal. Eh, pwede nyong alagaan mga buddy pagdating ng panahon, eh, baka may magkaroon ng pakinabang sa inyo mga buddy. Pero ito, share ko lang para at least magkaroon din kayo ng idea na meron din talaga dito sa Pilipinas. Actually, na-picture na rin yan mga buddy sa, ano, eh, sa Jessica Soho, na meron din talagang bumibili sa kanila. Hindi ko lang alam kung legal mga buddy. Comment na lang kayo sa baba kung legal na siya. Hindi pa siya ganun di-discover na business dito sa Pilipinas. Unlike dun sa ibang bansa, eh, talagang business na nila. So, ayan. Sana nagkaroon kayo ng idea mga buddy. Ayan, so dito tayo. May ano lang dito, may pagkain mga buddy na saging. Ayan, maganda dito sa probinsya pag ano, pag umaga. Ayan yung mga buddy. Oh, sarap niyan. Yan pampalakas mga buddy, pampalakas.
Oo, tama yan.
Ayan mga palakas Sir Rocky.
Lalakas ka talaga dyan. Oo.
Paano yan, pampatatag. So, medyo maambon ngayon mga buddy. Medyo ano siya, maulap. Ayan, papakita namin sa inyo mga buddy kung ano yung mga madidiscover namin dito. Alright. Ayan na.
Kain po tayo mga kabady.
Iya.
Ayan. Sarap nito.
Ang bigat sa ganyan.
Mm.
Mga dalawa ka lang yan, talagang gutom mo hanggang bukas na.
Ngayon, para hindi ka basta-basta magagutom kapag kinain mo ito, kailangan natin kainin to kabady na lulunukin ng buo.
<laughs> Para matagal matunaw. <laughs> Alright, so yun mga buddy, ang dami oh. Kain tayo. Andito yung mga equipment namin mga buddy. So, ito yung detector ni Boss Waki. Yung akin kasi naiwan sa probinsya mga buddy, pero papakita ko sa inyo mamaya mga buddy kung anong itsura nito. Kasi ito sa kanya, medyo mas malakas to kasi hanggang mas maano to mga buddy, mas malalim yung detect niya. So, papakita ko rin sa inyo mamaya kung paano siya i-assemble tsaka kung talagang effective siya mga buddy. Disclaimer ulit mga buddy, hindi po kami mga expert, di po kami mga treasure hunter talaga. Ito ay sinusubukan lang din namin mga buddy, kumbaga pinaka-hobby lang namin. At the same time mga buddy, syempre, ano na rin namin yan, yung libangan, kumbaga. So, ito, nagre-ready lang kami. So, ito yung mga gamit. So, mag-almusal muna tayo mga buddy para at least may lakas tayo. Medyo umaambon-ambon ngayon at medyo makulimlim yung panahon, pero sana mamaya okay na. So, punta muna tayo dito kay Boss Wakiwak at mag-almusal muna tayo sa kanyang hasyenda. So, Then shout out kay Boss Ka Business, kasama namin siya dito dati, sila Kuya Nolly, sila Buddy Tony. So ayan. Ayan, dito muna tayo. Alright, ito si Boss Waki.
Oh, kakain tayo.
Ayan. Ayan, ayan mga buddy, sarap.
Almusal, mga kabady, ano?
Ayan.
At saka siyempre mga kawaki na rin.
Ayan.
Wak.
Si Boss Wakiwak ngayon yung magtutur sa atin mga buddy kasi gawa ng siya yung mas maraming experience pagdating sa mga ganyan-ganyan. Kasi kung maalala nyo mga buddy, yung nag-treasure hunting din ako doon sa amin, sa probinsya, eh maraming mga nag-comment doon mga buddy na hindi naman natin alam talaga kasi hindi naman tayo expert. Eh si Boss Wakiwak, siya medyo ma-experience sa mga ganyang bagay. Kaya baka dito tayo swertehin.
Ayun.
<laughs> Ayan.
Oo.
<laughs> So,
Kasi marami na rin naman tayo nakuha ng mga kakaibang bagay dito.
oh, marami na siya.
Pero siyempre hindi pa namin natsambahan yung talagang yun.
Ayun.
Oo. Yung kwan siya, yung kulay dilaw na ganun kahaba, mga kawaki. Baka mamaya matsambahan ni kabady.
Patay tayo dyan. Nangyari. Pero sa lugar mo na talaga ito, Boss Waki, eh talagang may mga history ng treasure.
Ito kasing lugar ko, ito ay dating pinamugaran ng mga Hapon. Ngayon, dito nagkaroon ng malalang encounter na dito naglaban yung mga Amerikano, Pilipino, o Hapon.
Hapon.
Kaya nung mga nauna dito kabady, marami kami nakakuhang mga gamit, kagamitan ng mga Amerikano kaya Hapon. Pero ang pinakamarami talaga na naiwan pa dito nung panahon na yun, yung mga malalaking bala ng bomba, yung mga, oo.
Ayun na, parang hindi ba parang nakakatakot yung delikado na.
Yung iba kasi sinurrender namin sa barangay.
Pero pag magde-detect pala tayo dyan, baka meron pa tayong ma-encounter na mga ganun.
Maaari, malamang.
Kaya ingat lang lagi.
Kaya, siyempre, hindi tayo basta-basta
Hukay-hukay.
magbayo ng kwan kasi kung binayo natin ganyan at tinamaan, may tendency pa kasing sasabog yun eh.
Kahit matagal na.
O, yung iba naman dito na mga nakakuha ng mga malalaki na mga ganyan kalalaki at mga tag isang dipa, malakas ang loob nila, nilalagari nila, tsaka kinukuha yung pulbura.
Ah, talagang buo pa talaga, no?
Pero yun na kwento sa akin. Buo talaga. Oh. Pero siyempre hindi natin pangahasan yun, kabady.
Oo.
Medyo siyempre naglaylo ako kasi nga tag-ulan.
Oo.
Medyo tag-ulan ngayon. Pero itutuloy din namin yan ang pagtitreasure na gamit ng detector. Siguro baka magtandem kami balang araw ni Kabady.
Yes, alright. Pero for the meantime mga buddy ay magdadasal muna kami at kakain upang sa ganun eh maging malakas ang aming katawan. Yan. Alright. So yun na mga buddy, na-assemble na natin yung ating detector. So ito siya. So Meron siyang ferrous, non-ferrous, tapos sensitivity. Makikita mo dito mga buddy kung saan yung ano niya, madidetect niya. So check natin. Punta natin dun. Punta na tayo dun sa may site mga buddy at para makita natin kung ano, kung susubukan natin ito mga buddy. So check check tayo dun, baka may mga maswertehan tayo kasi marami daw dito mga buddy mga ano, nakikita mga metal metal. So titignan natin kung ano yung makikita natin dun ng mga metal na pwede nating ma-detect. So alright. So ito yung gamit natin ngayon. Alright, let's go. Alright mga buddy, at papunta na tayo. Maghanap tayo ng site kung saan merong pwede tayong mag-detect mga buddy. So ito yung gamit natin, detector. Tsaka wala pa tayong masyadong mga gamit ngayon mga buddy. Meron na akong dalang panghukay na maliit. Tapos detect. So hindi ko pa naman talaga siya purpose na talagang maghukay o hindi ako nagdidig mga buddy. Yung mga ano lang, mabababaw lang. Pero gusto ko lang mag-detect detect mga buddy. Tsaka meron akong dalang pointer mga buddy. Ayan o, nasa ano ko, nasa bewang ko may dala akong pointer para ma-point natin kung saan talaga yung tumutunog. Ayan. So tara mga buddy, samahan nyo ako. So dito yung lugar na to. May malalim na hukay dito mga buddy. Ayun na. Halos isang buong kawayan ang lalim niyan mga buddy. So may pupuntahan tayong site na kung saan may mga sign mga buddy, treasure sign. Yan. Samahan niyo ako mga buddy. Punta tayo dun. Alright. Usapan na dito mga buddy. Yan mga buddy, nandito na kami sa site. Meron ditong pinagtreasurean na mga buddy, pero hindi ko lang alam, hindi namin alam kung may nakuha sila o wala. So, doon sa paligid nito, doon din tayo maghahanap ng mga treasure treasure mamaya. So ito mga buddy, ito yung pinaghukayan nila. So papakita ko sa inyo mga buddy para maniwala kayo. Ito yung galing sa ilalim ng butas. So ito yung butas mga buddy, abandon na siya. Abandon na siya, pero dati may mga naghuhukay dito. Tapos bigla na lang silang nawala. Hindi namin alam kung may nakuha o wala. Napakalalim mga buddy. Ano? Yan. Hindi po yan. Ay, gulat ako. Aso pala yan. Hindi ito po balon mga buddy. Hinukay talaga nila. Ayun oh. May hagdan pa silang kawayan oh. Oh. Ang lalim pala nito. Ayan, talagang solid mga buddy. Ay wala. Malalim pala talaga.
Malalim yan.
Yan. Ito yung hinukay nila mga buddy. So, hindi po namin alam kung merong nakuha dyan o na-detect. Kasi may mga nag-detect dito. Yan yung hinukay nila. Ayan, daming ano, gabunton ang tambak na hinukay nila mga buddy yan. So, napakalalim na butas niyan. So, hindi lang isa yan mga buddy. Yung naririnig yung mga motor, yun yung mga nagra-riders kanina mga buddy. So, hindi lang isang butas yan mga buddy. Nandiyan yung isang butas. Ito po yung isa. Napakalalim din yan.
So ingat lang ako baka bigla akong malusot. Yan din yung isang butas mga buddy na hinukay nila. So bigla na lang na-abandon to mga buddy. Hindi namin alam kung may nakuha nga sila o wala. Yan, malalim din yan mga buddy. Yan o. Kasi dito dati may mga sign-sign dyan ng mga bato. Pero yun yan, natanggal na nila. Ito yung kamuting kahoy. Puno ng kamuting kahoy mga buddy. So may mga iba't ibang uri ng variety ng kamuting kahoy mga buddy. At kung mapapansin nyo, meron dyan yung maputi, meron dyan yung kulay at tinatawag sa amin na miracle na kung saan ay medyo madilaw siya. Ito pala mga buddy, pag magtatanim pala kayo daw ng kamuting kahoy, kunyari ito, nakikita nyo mga buddy, ito yung pinakapuno niya, di ba diretso yan. So, ang pagtanim kasi ng kamote, kahit ito itusok mo lang itong pinaka sanga niya na to, tutubo yan. So pag pinutol mo yan mga buddy, ang nangyari daw, maaaring nangyari, pagputol nila ng ganyan, di ba, tinatanim na nila, putol-putulin nila yung kamote, wag nyo daw itutusok ng pabaliktad. Dapat kung saan yung putol nyo, pag pinutol nyo dito, doon nyo rin itutusok. So, parang padiretso pa rin siya, padiretso pa rin siyang ganyan. Wag na wag daw nyong itutusok ng pabaliktad na ganyan. Kasi nga, doon nagkakaroon mga buddy ng lason doon sa kamuting kahoy. At isang patunay dyan ay yung lola ni Boss Wakiwak, na kung saan siya rin yung nagsabi sa akin ito mga buddy na totoo pala talaga yun, na kasi yung lola niya ay namatay din sa pagkain ng kamuting kahoy. At yun din yung posibleng nangyari na posibleng nangyari doon sa kamuting kahoy kung bakit siya namatay. So may mga iba't ibang variety nga nito, at yung isang variety daw na yon ng kamuting kahoy ay talagang delikado. Sa mga hindi nakakaalam, ang kamuting kahoy pala daw ay may bunga din mga buddy, pero ako hindi pa ako nakakita. Pero sabi ni Boss Wakiwak, may bunga din daw yan. Yun yung isang delikadong kamuting kahoy na kung saan pag kinain mo daw yun sobrang pait. At yun, pag yun daw yun din ang aksidenteng na itanim mo ng pabaliktad ay talagang hindi maganda, nakakamatay mga buddy. So pag magtatanim mga buddy, make sure daw na pag pinutol nyo dyan, yung tusok niya parehas din. Kumbaga patusok din na ganyan. Wag na wag nyo puputulin ng dalawang ganyan tapos pabaliktad yung pinakatanim nyo. So yun daw yung nagkakaroon ng problema at maaaring ikamatay ng sino mang kakain ng kamuting kahoy. So ayun mga buddy, trivia lang at para magkaroon kayo ng konting idea kung bakit pala nagkaroon ng ganong senaryo dati doon sa na maraming nagkamatay. Siguro maaaring yung pagtanim nila. Kung mali po man yung sinasabi ko at may ibang mga iba kayong mga impormasyon na pwedeng idagdag o mali po yung sinasabi ko, ay correct nyo po ako para din sa kapakanan ng iba at saka kapakanan ko rin po para magkaroon tayo ng knowledge. I-share po natin yung knowledge natin. Comment nyo lang po yung mga experience nyo at kung ano pa po yung mga nalalaman nyo patungkol dito sa kamuting kahoy. So yun mga buddy, susungkit lang kami ng kakao. Kainin lang namin, lasahan ko lang. Ano?
Ano, lapitan mo at saka
Sige, sige, sige. Anuhin ko na lang.
kunin mo na lang.
Wow, saan na ba siya? Oh, ma! Ating mga buddy. Isa pa. Nabanat ata yung bituka ko ah. Hindi tayo pala dapat. Yan. Uy! <laughs> Yan, nakuha. So, mga buddy, yung kakao. Kakao. So, tikman natin to. Hinog na daw to eh. Alright. Ito na mga buddy. Papabiyak natin.
Biyakin mo.
Oh, sige. Paano ba? Ayan.
Oh.
Biyakin natin at lasahan natin.
Yun na.
Ayan. Tsura niya. Ayos ba?
Hindi ito ano?
Hindi to ayos, no?
Hindi. Bulok.
Bulok siya mga buddy. Hindi siya ano.
Parang utak ko ah.
<laughs> Hindi siya tama ang paghinog. Ayan o. Hindi maganda. Ito yung ginagawang chocolate mga buddy. Yung ano niya, buto. Ayan, parang utak ko. Pero hindi maganda yung pagkakahinog niya. So, hindi pa natin makakain. Alright. Ayun mga buddy. Uy, may ilaw na.
Ayun.
Ang lupit talaga ni Boss Wakiwak.
Grabe, matindi ito mga kabady.
Maghapon kasi walang araw mga buddy, kaya ayan o. Nag-convert ng ilaw.
Saka ang problema natin kabady, itong battery natin medyo maluma na.
Ano.
Oo, yan o.
Tsaka maliliit.
So, saka maliliit. Kaya yung solar natin, hindi na masyadong, ano tawag dito, hindi sapat para sa pangangailangan natin sa pagcha-charge ng cellphone natin at saka pangilaw natin.
Oo. Kung malaking baterya yan, yung sa jeep.
Yun ang pinaka-the best.
Maganda no.
Kahit na mga 2SM lang. Kahit segunda mano lang, pwede yun kabady.
Yan.
Oo.
Okay.
So, ito lang mga kabady yung aming pinagtiyagaan muna kasi wala kaming medyo malaking battery.
Tignan yung stand mga buddy. Oh.
Oh.
Kawayan.
Ayan oh, ayan.
Pag wala yan mga buddy, ang dilim. Oh, sobrang dilim. Tingnan nyo dito sa labas. Labas ko kayo ha. Oh, walang kuryente talaga dito mga buddy. Solar lang talaga ang ano. Yan ang labas oh. Solar lang talaga ang ilaw dito.
Tuloy-tuloy kasi ang ulan ngayon, kaya bukod sa maliit yung natin, mahina din yung karga ng solar natin kasi yung solar panel natin medyo may kalumaan na rin yung kabady.
Ayan.
Mga 4 years ko nang nagamit yun.
Ah, tagal na rin pala.
4 years, eh, matagal na.
Yan, mo Boss Waki at yung mga nanonood dito ng mayayaman nating mga kaibigan eh. Malay mo magbawas ng pera.
Ay, ganun ba yun?
<laughs>
May mabubuting kalooban talaga. Mas maganda. Mm.
Maghapon na yan, basta ay magdamag na yan. Kaya.
Oo, pagka ganyan lang, kaya yan.
Kaya magdamag.
Oo. Kasi yung ginagamit namin dito, mga kabady, ano, may malaki kaming ilaw dapat.
Yan, yan. Ito mga buddy. Yan, yan.
Ayan o, yan.
Ito, yan, yan.
Marami yan. Maliwanag yan pagka puno yung battery. So dahil sa nag-reduce yung battery natin, <laughs> reduce din tayo ng ilaw.
Heritage din ng ilaw.
<laughs> Yung ilaw natin, ito yung ginagamit sa pangmotor.
Okay lang yan. Basta may liwanag ng konti.
Yung mga ginagamit nila doon.
Oo, mga pang ilaw-ilaw sa gilid.
No.
Alright.
Ngayon, magpo-provide kami dito ng kan. Tayo na. Gasira siguro, kabady.
Yan. Ito.
Ha?
Gumagawa si ano, bossing ng ano.
Ay, oo. Nandiyan ka pala.
Gumagawa ng gasera.
Talagang anti.
Anti-radiation. <laughs> And so, ayun mga buddy, pinagtutulong-tulungan na yung ginagawang gasera kasi naubusan kami ng solar mga buddy. Walang ano, araw kanina, makulimlim. So ayan si Boss Waki gumagawa ng matinding ilaw. So bali yan mga buddy, ano yan, used oil, mga pinagprituhan. Nagamit na ba yan, boss?
Ito.
Mantika? Buo-buo pa eh.
Ah, ito yung inipon-ipon ko na, kwan.
Hindi pa, mga natira-tira.
Actually, hindi pa siya nagamit. Kaya lang, yung mga galing to sa mga malalaking mga
Fast food.
fast food, oh. Na, teka lang, ikuan mo muna, ibuka mo muna. Ibuka mo muna para lumaki yung butas.
Yung mga mantika mga buddy. So abangan natin kung paano nila gagawin ano, ilaw.
Yan. Ayan. O, ipitin mo yung butas.
Alright.
Masikip na.
So yun mga buddy, for the meantime, ito muna yung ilaw namin na ginawa ni Boss Wakiwak. Ang lupit. Ito mga buddy ay mga ano to, mga used oil na pinagprituhan, mga tira-tira, pinagsama-sama na niya. And then yan yung kinalabasan, no. May pabilo siya, may alambre. Yan, napakaganda ng apoy niya kasi wala siyang usok. Tapos mabango, amoy <laughs> chicharon. Oh, tignan niyo naman yung ginawa niya, boss. Oh.
Ah.
Grabe. Dito lang kayo makakita ng ano, ilaw na ganyan. Daw, humina.
Siyempre, tinaas ko eh. May ulo siya, kabady, ano?
Oo nga eh.
Mamaya yan, magsisip ko.
Ayan.
Ibilad natin yun.
Ayan eh. Ito banda. Malakas. So, gamitin natin yung pointer natin para ano, makita natin. Malakas.